Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi pa rin nga na po nawawala ng pag-asa si Luka Doncic na makakapag-comeback sila sa NBA Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha na ng Atlanta Hawks kay Rui Hachimura ngayong offseason. Bagamat man nga po mga katrops, delikado na nga po talaga ang lagay ng Dallas Mavericks ngayon, ay mismong si Luka Doncic na nga po nagsabi sa kanyang interview na wala rin naman nga na pong imposible sa postseason since hanggat hindi pa nga po tapos ang kanilang serye ay meron at meron pa rin nga po silang pag-asa na manalo dito. Ang kaso lang mga katrops, kahit gustuin man nga po ni Doncic na manalo ay hindi rin naman nga po ito nakalinya sa kanyang mga ginagawa sa kanilang laro. Sa katunayan, parati nga po itong nagrereklamo sa kanilang mga referee sa tuwing hindi pumapasok ang kanyang mga ginagawang tira. Kaya ito na rin naman nga po ang mismong rason bakit hindi na nga po siya binibigyan pa ng free throws gayong napipiko na nga po sa kanya ang mga official. Napapansin nga po nila na ayaw nga po ni Luka Doncic ng physical na laro laban sa Boston Celtics, which is hindi rin naman nga po maiiwasan since naglalaro nga po sila ngayon sa NBA Finals. Kaya dahil nga po hindi sanay si Doncic sa physical na game na sinabayan pa ng pagtatamo niya ng injury sa iba't ibang parte ng kanyang katawan, ay tuloy na nga pong nasisira ang kanyang laro sa Dallas Mavericks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha na ng Atlanta Hawks kay Rui Hachimura ngayong offseason. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, mismong si Trae Young na nga po nagsabi na willing pa rin nga po siya na manatili at manalo sa kanyang kasalukuyang koponan na Atlanta Hawks. Ang kaso lang mga katrops, kasabay nga po ng inaasahang pagkuha ng front office ng Hawks sa number 1 overall pick sa darating na 2024 NBA draft na si Alex Sarr, ay pinaplano na nga po talaga ng kanilang team na simulan na nga po ang pag-rebuild ng kanilang lineup ngayong offseason. Sa madaling salita, hindi na nga po talaga mapipigilan pa ang pag-trade ng Hawks kay Trae Young sa lalong madaling panahon. Kaya dahil nga po dyan ay mabibigyan na nga po ng malaking tsansa ang mga teams na interesado sa kanyang serbisyo kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na rin naman nga po sa inyo mga katrops, na isa nga po si Trae Young sa mga superstar na gustong kunin ng Lakers ngayong offseason. At maaari na nga daw po nila ditong i-offer sa Hawks ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, D'Angelo Russell at isang future first round pick para maisakatuparan lamang ang matagal na nga po nilang plano.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.